Sabi nila, mas madali na ngayon ang buhay dahil sa modernong teknolohiya. Sa direksyon, andyan ang Waze sa Google Maps. Research, i-Google mo yan. May bibilhin? Online shopping tayo, Mars. Paano kung driver's license ang kailangan mo? Papaloko ka ba sa mga ad sa SOCMED na padadaliin daw ang aplikasyon mo na hindi na kailangan pumunta sa L T O? Siyempre, kapalit ng mas malaking halaga. Halimbawa na lang itong post sa group na ito. Hindi ba mahihikayat ka? Ito kasi ang gusto natin ngayon. Walang pila, hindi mainit, walang pagod, at laging nauuna at nakalalamang. Kaya ang ending ay, na-scam pala ako. Kaya nais ni L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second na agarang maisaayos ang kanilang online services para malabanan itong ganitong uri ng scam.
Hindi pa ho namin talaga natutugunan yan.
Mm.
No?
Mm.
Talaga ang aming, ang aming approach ho yan ay magkaroon ng online system of registration, both for both for vehicle registration and license application. No? Hindi na ho kailangan pumunta sa L T O para uh, i-renew ang registration ng kanilang masasakyan. This can already be done online.
Mm.
Ang next natin susundan dyan, itong mga driver's license naman. No? We will implement an online procedure para hindi na kailangan pumunta ang L T O. And then we can send the license via courier na lang po para passport.
Mm. Ano nga ba ang mga posibleng mangyari kapag nagpalakad ka? Nagbayad ka ng malaki pero peke o talahib ang ibibigay sa iyong lisensya. Kapag nahuli ka, matunog na tatlong libong pisong multa at ang mabigat, hahatakin ng sasakyan mo. Saklap, di ba? Sa pagpapalakad naman ng rehistro, magbabayad ka na na malaki pero peke ang papeles na ibibigay sa'yo na tumataginting na sampung libong piso ang multa. Nagbayad ka via e-payments tulad ng GCash o Maya. Pagkapadala mo ng reference number, block ka na ni fixer. In short, na-scam ka na dahil yan ang tinatawag na GCash and block modus. Oh, no! Ang mga mahahalagang dokumento, lalo na't ang ating mga I D na ginagamit din sa ating mga legal na transaksyon, ay hindi dapat ipinagkakatiwala sa iba. Sa pinadali na ngayong proseso ng L T O, bakit hindi pa natin pagtuunan ng oras ang ating mga lisensya na hindi naman kakain ng buong araw natin? Ayaw niyo maniwala na saglit lang ang proseso? Aba, tignan niyo na lang si Showtime host Anne Curtis.
Hi, this is Anne Curtis, and I was able to renew my license here at the L T O in Venice Mall. It was a smooth experience. Uh, everyone was very helpful and assisted me throughout medical and renewing my license. Smooth sailing, and I had the best experience here. Thank you.
Gayon din ang batikang broadcaster na si Orly Trinidad. Kaya nga, mga ma'am sir, doon tayo sa legit. Tara na't makipag-ugnayan sa mismong mga tauhan ng L T O sa inyong lugar. Oras mo man ang kapalit, ay tiyak ka namang no scam iyong makakamit.